Okay, isa-isa natin, magkano Rolls-Royce? Kanino bilhin mo sa Rolls-Royce? I I am not familiar. Oh, come on. Ano oh, come Kano on. Ano yata. Bumili ka yun? na napakamahal na kotse, hindi mo alam kung magkano mo binili, binili? No, I know the price. Oh, yeah. oh tell us, Pero tell us. ano, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment oh, so na. So, how shop. much is the Rolls-Royce? So, the Rolls-Royce was around parang 42. 42 million. Rolls-Royce isang kotse lang 'yon. What else? Um, the Maybach. Maybach, Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa 22? Parang ganun. 22 million. How many Pwede Maybachs? Pwede pa nating pakita yung screen. Kaming one. hindi nakakaalam ng um, kotse na Hindi na kung ano yung <laughs> pinagsasabin ninyo eh. <laughs> <laughs> eh, kayo siguro nagkaka kayo. Pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... <laughs> para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin. Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan, ilan ang Maybach mo? Meron Isa mo lang mo. po. Oh, ano pa? Yung Bentley. Bentley? Wow, mag mag magkano yung Bentley mo? 20. Mm. Uh, you purchased this brand new, all brand new? Um, yes po. All right. Uh, ilan Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What what is that? G63. G63? Ano yun? Benz. Benz? G63? Uh, is that a sports car? Hindi po. G-Wagon. Ah, wagon. G -wagon. How much is it? Parang nasa 20 din yata. Huh? 20 din yata. 20 million? One vehicle only? Or what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung S SUV escalade? Yes. Oh, mukha ano? Parang 'yan, mga 11 yata po 'yon. Bulletproof? No. Isa lang. Ah, uh, one white, one black. Oh, dalawa. Both at 11 million each. Ah, uh, 'yung isa 8, 'yung black. Hmm. Long wheelbase? Yes po. Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh, SUV din 'to. Yes po. Oh, how many? Dalawa. Dalawa rin. Mm, how much? Each? Parang nasa 11 din yata siya. 11 million each. Mm, what else? Yung... Suburban. Suburban. Mm. Oh, ilan? Isa lang po. Pero I bought that here. Oh, local. Eh, bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito. Oo, oh, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa, binili yung Suburban po. oh magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oo. Oh, oh. Brand new? Hindi. Second hand? Binili mo second hand? Oh. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare-brand new? Oh, pa O bakit bumili ka na second hand sa Suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi yeah. siya yung brand new model. Kaya nga bakit ka bumili na second hand? Eh? Kasi yun lang yung available yung kasi that was the na... time at that time it was pandemic so that was the time na yun lang ang available nila. When did unit. you acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, no, no po. Mm, when? Pa since 20 22 21. 2022. May, may 2021 pa po. Ah uh, 2021. So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa. O kaya minsan tatlo yung is iba. Luxury. Opo. Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na purchase? Yes po. Yung payong. Dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. O, bukod sa mga nabanggit mo mga sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8, I can't remember all of the top ah, of sa my dami. head. Uh -oh. Sa dami. Apa. So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. No, when did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is pa autobiography? Ano uh, yan? Range Rover. Oh, may Range Rover ka po pala, di mo sinasabi sa akin, oh, Range Rover. 2016 pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What the Defender. What autobiography? Ito ba yung Range Rover? Range Rover pa. Okay, how much how much did you purchase? 16. 16 million. Hmm. 2016 pa po 'yon. Ilan? Isa lang po siya. Hmm. What else aside from Range Rover? Sabihin Defender. Mo? Defender, ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. Oh. Mag ilan? Isa lang po. Ilan magkano? Nasa parang 7 yata 'yon. 7 million? Aha. Hmm. Ano pa? The Evoque. E, ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. Oh, parami ka pala Range Rover. Oh. Evoque. Ito yung, maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ha? Ah. Oh, sige, ano pa? Okay. Hindi ko na maalala yung ibe. Eh. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday pala? Iba-iba. Siguro, iba. siguro, sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag-uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may bakto man ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse, This is really for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable to have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa, na arito kadami ang kotse, na mamahalin. Hindi na mahalin yung mga, na, mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls-Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade Range Rover ilan? GMC Suburban G63 di ko na nga naintindihan yan eh. Tapos pera ng gobyerno. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba?